Hey guys! Let's eat! Kakaluto lang natin ng ating kinamatisang talong with chili. Ayan yung sili natin guys. With chili. Ang sarap ng aking pagkakaluto ngayon guys. Sobrang yummy yummy to. Hmm? Tingnan nyo guys. Na-perfect ko yung luto. And hindi naman masyadong nalusak yung aking talong guys, no? Kasi gustong, gustong gusto ni Josh yung lutong-luto yung talong. Mm. Ang sarap guys. Try nyo to guys. So yung ating kinamatisang talong, nilagyan natin ng pumpkin, kalabasa. Sobrang sarap na niya guys. Mm. Hey, kain tayo. Mm. Sarap. Perfect. So we have our rice here guys. Oh, and meron tayo ditong ulam na sobrang yummy. Yung ating niluto na kinamatisang talong. Nakakainin na natin ngayon. Hinintay ko lang yung ating rice na mainit kasi this is bahaw guys, no? Bahaw na mm, kanin. And ininit lang natin. So meron din tayo ditong potato, ah, potato naman, kalabasa na mas nagpasarap sa ating kinamatisang talong guys, kalabasa. So kain na tayo guys. Samahan nyo ako guys, kumain ulit tayo. O di ba drawing lang yung one cup of rice natin. Parang sumobra yata yung rice ko ngayon guys. Hindi naging one cup. Hmm. Dapat one cup lang ako nak eh. Sumobra man ako sa one cup, Josh. Kaya na. Mm. Andito yung anak ko kasabay ko kumain guys. Mm. Taba-taba kunin natin. Mm. Mm. Ang perfect ng sauce ko na. Tingnan mo, Josh. Ang perfect ng sauce na naluto ko na.
Mm.
Ang lasa ng kamatis. Grabe. Sarap sa kanin, guys. Hmm? Mm. Perfect. Gawin nyo din to, guys. Sobrang yummy, guys. Mm.
Lutuin nyo din, masarap. Lalo na yung nagisa nyo ng mabuti yung sibuyas at saka um, bawang. Tapos lagay nyo yung kamatis. Tapos, mix, mix, mix nyo. Then, lagay nyo yung, syempre, yung baboy nyo na pinakupsan na baboy. Palambutin nyo muna yung baboy nyo. I-fry nyo. Then, lagay nyo yung bawang, sibuyas,
You're making tutorial.
kamatis. And then, lagay nyo yung talong nyo. Tapos, syempre, lalagay nyo yung, ito oh, pumpkin. And then, timplahan nyo, syempre. Kung meron kayong um, oyster sauce dyan, konti, yun yung ilagay nyo. Kung wala naman, konti lang soy sauce lagay nyo. Tapos, tsaka nyo lagyan ng um, powder mix nyo. Seasoning powder nyo, kung meron kayo dyan. Then, lagyan nyo ng paminta. And then, haluin nyo and then takpan nyo hanggang sa maluto siya. Siyempre, wag nyo haluin ng haluin kaya madudurog yung inyong talong. So, hintayin nyo lang siya. Magkakatas kasi yan eh. Hindi nyo na siya need lagyan ng water. Kasi magkakatas na yan siya guys, no? Yung inyong talong and kalabasa. So, takpan nyo lang siya. Then, lagyan nyo ng sili, kagaya ng ginawa ko, ayan o, para medyo may, may ano, yung siling haba, slice nyo ng ganito. Ang sarap talaga guys, promise. Hindi ako mapapahiya sa inyo. Mm. Takpan nyo lang. Tapos, maluluto na yan. Mas mabango siya kung lalagyan nyo ng sili, kagaya ng ginawa ko. That's it. May ulam na kayo. Busog pa kayo, diba? Ang sarap pa. Mm, the best.
Nakuha mo ko Coke na ba? Bilis. Lagyan mo ng ano. Last Coke ko na to. Hindi na ako magko-Coke bukas. Promise na yan.
Yes, sure. Last.
Oo, last na talaga yan. Kasi hindi na ako magpapabili. <laughs> Bilisan mo ba?
No.
Bukas na lang ng bukas, no? Actually, guys, nagwa-water na lang ako. Oh, hindi na ako lagi nagko-Coke. Ngayon lang ako pasaway. Ay, ang puno naman.
And
May malamig tayo na Coke dito, guys. And that's it. Burp, burp. Thanks for watching, everyone.